Makikirot yung aking Saka hindi ako nakakatulog.
Makikirot. Okay. Kailan pa po yan?
Tagal-tagal na.
Tagal na, buwan na. Ah, galing ka na po ng doktor? Hindi pa. Sa kapwa ko manggagamot, mga tawas.
Wala din po.
Wala rin. O sige, alisin ko po, palipadangin. Ito, sir, may kulam to. Pero hindi siya talaga kulam. Kumbaga related po sa kulam. Palipadangin, kasi tatlo yan. Palipadangin, kulam, barang. Pero dun po siya sa number one, palipadangin. Aalisin ko lang ito saglit, no? So, sir, ha? Okay, bilog na natin. Sakit, doktor. Wala akong makita sakit, doktor, sa'yo, nanay, ha? Pikit lang. Wala. Ate, tulad ng ginagawa ko sa inyo kanina. Wala. Wala rin po akong makita ang kul ah, engkanto. Pero palipadangin malinis. Meron. Wala. Ito po yung engkanto. Ito po yung palipadangin. Yan po. Talagang masasaktan siya.
Aray ko! Aray!
Palipadangin po yan. Pakilala lang niya.
Aray!
Sa tour.
Aray!
Arepo, Tenet, Opera, Rotas.
Aray! Aray! Aray ko!
Puh!
Aray! Aray! Aray!
Dalawang kamay, dalawang kamay, pababa, sige.
Aray! Aray! Aray!
Lubayan mo to, ha?
Aray!
Lubayan mo. Lulubayan mo, ha?
Aray! Aray ko! Aray ko!
Lulubayan mo pala to.
Aray ko! Aray ko!
Sagot lang para hindi ka na mahirapan.
Aray! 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 Aray!
Puh!
Aray!
Lulubayan mo to, ha?
Aray! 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 Aray!
Lulubayan, kilalang kilala niya lang to.
Aray ko! Aray ko!
Sige, tanggal, tanggal.
Aray! Aray!
Sige pa.
Aray! Aray! Aray!
Gagaling na to.
Aray!
Gagaling na.
Aray!
Gagaling na.
Aray! Aray!
Rexumpu!
Aray! Aray!
Sige pa.
Aray! Aray!
Sige pa, baklas.
Aray!
Bilutan mo nga ako.
Aray!
Sige pa, sige pa.
Aray! Aray! Aray!
Gagaling na to, ha? Ha? O sige pa, ganyan, ganyan.
Aray!
Diretso, diretso, diretso.
Aray! Aray ko! Aray ko!
Kung ayaw mo makipag-usap sa akin, wala rin akong pakialam sa'yo.
Aray! Aray!
Sige, sige.
Aray!
Tanggal, tanggal, tanggal. Bilis, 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 bilis.
Aray! Aray!
Bilis!
Aray!
Sige pa.
Aray! Aray! Aray!
Hmm.
Aray! Aray! Aray ko!
Sige pa. Tanggalin mo kasi.
Aray ko!
Tanggalin mo pa.
Aray! Aray!
Tubig.
Aray! Aray!
Sige pa. Kunti na lang, kunti na lang.
Aray!
Alimatam.
Aray!
Puh!
Aray! Aray!
Tanggal.
Aray! Aray! Aray!
Tanggal.
Aray! Aray!
Sige pa.
Aray! Aray!
Sige pa.
Aray!
Sige pa. Ayaw makipag-usap talaga, ha? Sige, babalik ko nilagay mo lahat dyan. Hayop ka. Sige pa. Puh!
Aray! Aray ko! Aray ko! Aray! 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 Aray!
Pinahirapan mo to, ha?
Aray!
Pahirapan din kita.
Aray!
Sige pa.
Aray! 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 Aray!
Aray, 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 aray ko, aray ko, aray ko, aray, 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 aray ko, aray, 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 aray.
Konti na lang. Panginoon kong Hesus, ang madakila, humingi ako ng basbasahin ay balik ko inilagay sa babaeng ito. Sani Pretli, Sakmet, Atal! Pangalan? Josie. Sa ngalan ni Jesus, Josie, balik. Nanay, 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 nanay. O, inom ka ng marami, nay. O, tingnan niyo po ulit ha, ipitan ko ulit siya. Para alam niyo kung ano yung ginawa ko sa sa'yo, sir, kay ate, kay nanay. Okay. O, tingnan niyo po ha. Panibago, para makita nila na ang panggagamot ni Apo Chalyn ay legit. No, ayan po ha. Ayan po, binilok ko lang. Mm. Sa akin, doktor, tingnan niyo ha. Nay, pikit, nay. Ah, oh sorry, tumunog. Wala? Wala. Engkanto? Nay? Mm. Wala? Kulam yung palipadangin. Ito po. Oh. Nay? Oh, anin ko lang ng konti. Konti lang. Nay? Wala. Didinan ko. Oh. Sabihin po, wala na. No? Okay, shout out sa lahat. Kay Apo Ken, Apo Marvin, Ap, uh, Apo Rap. Ingat, ingat, ingat. At laban lang tayo. Huwag tayo pagagapi, huwag tayo papasilaw sa pera. At inuulit ko po. Uh, kay J B Machenso, marami, maraming salamat. Nakabili tayo ng medalyon. Hawak po ni Apo Rap ngayon at bukas magkikita kami pabiyaheng Manila. Ah, mamaya, pabiyaheng Manila. Maraming salamat kay Yesu Amasia at kay Mel Ma'am Holigario. At saka kay taga Bacolod dyan. Laban lang tayo mga Team Supremo kay Brother Carl. Puh!